Welcome to Puncak Modi.
Welcome back sa Will Health Tips.
Limang benepisyo ng pag-inom ng lemon water sa kalusugan ng isang tao. Isa ang lemon water sa pinakasikat, malusog, at nakakapreskong inumin na available sa iba't ibang pamilihan. Maraming tao ang tumatangkilik sa produktong ito dahil sa iba't ibang benepisyo sa kalusugan na taglay ng lemon water. Kung saan ang lemon water ay maaaring buuin sa pamamagitan ng paghahalo ng tubig at pinigang lemon, at pinaniniwalaan na nakakatulong sa panunaw at hydration ang pag-inom nito. Gayunpaman, hindi lahat ng tao ay alam ang health trends at latest research sa health benefits ng lemon water. Dahil sa patuloy na pagkalat ng mga maling impormasyon sa internet tungkol sa inuming ito na dahilan para hindi makita bilang isang kapaki-pakinabang na inumin ang lemon water. Ngunit sa kabila nito, marami pa ring mga pag-aaral na nagpapatunay ng benepisyo ng pag-inom ng lemon water, at may mga doktor rin na nagsasabi na mabuti sa ating kalusugan ang pag-inom nito. Sa katunayan, isa si Doctor Willie Ong sa mga nagbigay ng pahayag na maraming health benefits ang lemon water, at para malaman ito, patuloy na basahin ang article na ito. Mga benepisyo ng pag-inom ng lemon water. Ayon sa iba't ibang pag-aaral at kay Doctor Willie Ong, ang pag-inom ng lemon water ay may iba't ibang benepisyo sa kalusugan na kinabibilangan ng mga sumusunod. Isa, tumutulong sa pagpapabuti ng panunaw. Ang tubig ng lemon ay maaaring makatulong na pasiglahin ang produksyon ng digestive juices, na maaaring makatulong sa panunaw at maibsan ang pagiging bloated at paninigas ng dumi. Dalawa, napapalakas ang immunity. Minumungkahi ng maraming pag-aaral na ang lemon ay mayaman sa bitamina C, na mahalaga sa pagsuporta sa isang malusog na immune system. Tatlo, binabawasan ang pamamaga. Ang lemon ay may mga anti-inflammatory properties na pwedeng makatulong na mabawasan ang pamamaga sa katawan na nauugnay sa iba't ibang mga malalang sakit. Apat, nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Batay sa mga pag-aaral, ang tubig ng lemon ay maaaring makatulong na mabawasan ang cravings at appetite, na maaaring makatulong sa pagpapababa ng calorie intake, na humahantong sa pagbaba ng timbang. Lima, nagtataguyod ng kalusugan ng balat. Ang bitamina C sa lemon water ay maaaring makatulong na mabawasan ang pinsala sa balat na dulot ng araw, polusyon, pagtanda, at e-promote ang produksyon ng collagen, na maaaring humantong sa pagkakaroon ng mas malusog na balat. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pag-inom ng lemon water ay hindi dapat maging kapalit para sa anumang medikal na paggamot o balancing dieta. Paalala sa sobrang pag-inom. Tandaan mo na ang pag-inom ng lemon water sa katamtaman na paraan ay karaniwang ligtas para sa karamihan ng mga tao.
Gayunpaman, ang sobrang pagkonsumo ng lemon water ay maaaring magdulot ng ilang problema sa kalusugan. Dahil ang citric acid na nasa lemon water ay maaaring makasira ng enamel ng ngipin, na humahantong sa pagkabulok nito at pagiging sensitibo. Para maiwasan ito, inirerekomenda na uminom ng lemon water sa pamamagitan ng straw at banlawan ang iyong bibig ng tubig pagkatapos uminom. Ang lemon water rin ay maaaring maging sanhi ng iyong heartburn o acid reflux sa ilang mga tao, lalo na kung may gastroesophageal reflux disease, GERD, ang isang individual. Bukod pa rito, ang mga taong may mga problema sa bato o umiinom ng ilang partikular na gamot ay dapat mag-ingat sa pag-inom ng malaking amount ng lemon water. Kaya mahalaga na magpakonsulta rin sa doktor para mapayuhan ka sa angkop na dami ng lemon water na maaari mong inumin, lalo na kung mayroon kang underlying health condition. Key takeaways. Sa pangkalahatan, ang pag-inom ng lemon water sa katamtaman ay ligtas para sa karamihan ng mga tao, ngunit ang labis na pagkonsumo ay maaaring humantong sa masamang epekto. Kung mayroon kang anumang mga alalahanin sa kalusugan, pinakamahusay na kumonsulta sa iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan. Hanggang dito na lamang po. Kung nagustuhan nyo po ang content na ito, kung maaari po sana paki-subscribe, like and share po ang channel na ito. Ingatan po natin ang ating katawan para makaiwas tayo sa malalang sakit. Maraming salamat po, Diyos mabalos saindo gabos.